Sa ano, tindan.
Gusto niyo bang malaman, mga people, kung ano ang <clears throat> itsura ng matang pusa? Dito lang po nagpugad ang matang pusa, people. Yung mga ano, dito, ang daming nagkalaglagan ng mga ano nito, mga bunga. Yan. Yan, matang pusa yan, people. Dami nga sa sulok-sulok, oh, andun. Nagkalaglagan. Ito. Nais niyo bang makita kung anong porma ng matang pusa? Panoorin niyo mula umpisa hanggang matapos ang aking vlogs, people. Happy Monday sa ating lahat. Nagmi-mission mo si Ka Merlyn ngayon. Ang inyong lingkod. Welcome to our channel. More on Agimatere Spiritual. Ang dami doon sa loob eh. Bes, saan ka? I-ano mo, hawanan mo nga to. Sayang to. Oh. Doon sa loob, ang dami mga people nandun. Dito sa loob na to. Ang mga matang pusa, sayang naman pag hindi natin kunin. Isa na yun sa pagkakataon natin na magkaroon tayo ng marami niyan. Bihira lang kasi to matagpuan, people. Dito banda, marami.
Matinik yan.
Tinik nga lang. Ano yan? Kuryente yata yan. So, dito siya namumugad, people. Dito namamahay ang matang pusa. So, gusto nyo malaman kung ano itsura ng matang pusa, people. Ka kasi naghubad, be. Makati yan. Ito po yung matang pusa na dahon niya. Ito, people. Yan. Kita mo, para siyang ipil-ipil. Ito matang pusa na to, people. Parang ipil-ipil ang dahon niya. Tapos nagapang yan na nagapang. Yan na po yan. Gumagapang yan. Ito yan, oh. Sa maramihan, oh. Ito sa baba, oh. Ito yan. Mga people, ito na yung mga seeds niya na tumubo. Ang tumubo, mga people. Tapos ito na yun. Yung gumagapang na mga gumagapang na parang dahon ng ipil-ipil. Ito, dahon ng ipil-ipil yan. Nagapang yan, people. Ito na yan sila. So, pag dumami yan, hahaba ng haba, gagapang ng gagapang yan. Kasi baging yan eh. Baging din po ito, people. Ito na yun. Ay. Ito na yung baging na yan. Ito yung baging na inano natin, people, oh. Yan, matang pusa. Yan po yung ano natin, people, nakuha natin. Kasi dito po, namamahay o tumutubo, makikita mo, gumagapang na yung mga parang ipil-ipil na ganito. Kaya mayroon din talagang ipil-ipil na puno, people, pero hindi yan, people, ha, hindi yan. Ito lang siya. Ito. Kaya tandaan ninyo, pag nakakita kayo na parang ipil-ipil pero baging gumagapang, yan, ito. Yan ang tunay na tsura ng matang pusa na puno. Nagapang yan, gapang ng gapang yan. Ito naman ang Ko alam kung ito rin to. Ah, hindi ito. Ito ang ipil-ipil, people. Tingnan mo yung ano niya, yung dahon. Iba, di ba? Sa dahon ng matang pusa. Malalaki ang butil ng dahon ng matang pusa kaysa sa ipil-ipil. Halos magkatabi sila para mautak kasi ang matang pusa, people. Ba't siya mautak? Kasi kahit ganito lang siya, para hindi siya mahuli, hindi siya malaman na siya ay isa sa mahiwaga na bagay, no? Kaya tumatabi siya sa ipil-ipil na dahon, no? Yan. Ang ipil-ipil makikita mo ganyan, oh, marami. Pero ang ipil-ipil, ang matang pusa ay ganito lang, people. Ganyan lang kadami. Ganyan lang at saka malalaki ang butil, oh, yan. Tapos makita mo na yan na gumagapang, ha. Yan ang pinakita ko sa inyo na matang pusa na ano, na butil, bunga. Bunga, yan ang matang pusa, yan ang katawan niya. Tapos gagapang ng gagapang yan dyan, people. Gumagapang, gumagapang. Hanggang sa dumadami ng dumadami, hanggang dyan na sila magkaroon ng bunga. Ang matang pusa kasi mahiwaga yan, people. Yan ang baging na mahiwaga na hirap hanapin. No? At saka mahirap nakasulok-sulukan din yan, people. Kaya ginagawa natin ay pumapasok tayo sa kaloob-looban ng kabundukan. Masukal, ang dami, yung magulo, basta people. Hindi rin basta-basta na papasok sa isang ganitong peoples na larangan, no, na isang kang agimatero or naghahunting ng mga agimat o naghahunting tayo ng mga kung ano-ano, people. Ganyan po ang mga pinapasok natin, people. Kaya ito legit po kami, people, no. Yan, nakikita mo. May makita tayo dito isa. Yan. So, lalampot natin yan. Sa isang aray, aray, aray. Ayan. Butil pa lang ganyan, people. Marami na, oh. Marami nga lang mga langgam. Be, ingat sa mga langgam na to.
Hindi mo nangagat? Hindi po ako nakagat.
Ano yan?
Antik yan.
Antik yan. Mga ganyan. Pero kaibigan niya natin, mga antik. No? So marami din, people. Ayun, oh. Maraming nagkalat na mga matang pusa. Yan kasi ay nahuhulog lang yan, people. So ngayon, wala tayong makita dyan na bunga. So, tabi lang po. Ayan, minsan dito marami akong naririnig na mga ano, na nagsasalita pero wala namang tao. Ayan, people, oh, kung gaano karami yung na, ano natin nakita sa ano, sa lupa ng matang pusa. No, kaya vlogs natin. Tulong tayo sa pagkuha nito. Ayan.
Yun, napasok natin yung mga ano, kasulok-sulukan. Daming bantay, people. Dan, ito din, oh. Kunin mo ito. Dali mo dyan. Yung mga people, di ba? Kaya, hindi rin biro ang aming mga pinapasok. Larangan ng ganito, pagka ikay hindi pinapahintulutan, people, sa ganito, nako, malamang puro kagat ka na na insekto rito. Kami lamang ay pinahintulutan na makakuha at makatagpo ng ganun, people. Marami kaming bagay na gusto nating makamit. Hindi pa rin natin makamit. Ito isa. Ayan, people. Yan, people, ang mga bagay-bagay natin na gusto natin maano natin, no? Yan, dami, no? Marami yan, people. Mahiwaga ang mga to. O paano, people? Maraming salamat. At kami ay uulan na. At ang dami na nagpaparamdam dito ng kung ano-anong mga galaw ng bawat mga paligid. Nagsisigalawan na yung mga kawayan, dumidilim na, lumalakas na ang hangin. Kala mo may ano dyan, dadampas. Pero sa totoo lang, ano lang yan, hangin, kalakasan. Yan. Kita mo yung mga ginagawa namin, people. So, bye-bye muna ngayon.